Good morning mga bok. Pakita ko lang yung ginagawa namin ngayon, N MAX B one mga bok. Yan si Sir, kakapalit lang last week ng Ballrace mga bok. Original Yamaha pa daw yung pinakabit niya. Lumuwag, nagkaroon ng clearance, binalik niya sa gumawa, kaso pagbalik, sininsil na naman daw ulit. Lumuwag ulit after sikipan, lumuwag ulit. Ngayon, ayaw niya na kasi pasinsil. Ngayon, nakita niya yung mga vlog natin, pumunta siya dito si Sir. Si Sir galing pang San Juan to. Pumunta dito sa Lagro, Quezon City para magpagawa ng Ballrace. Hindi na binalik nung gumawa yung goma, yung takip. Si N MAX kasi may takip yan eh. Makikita niyo yan mga bok, may tanda ng pagkakasinsil yan. Nagtatanong si Sir bakit daw lumuluwag. Hindi kasi nila na-press yan ng maayos. Sininsil sir, no? Pati yung ano sir, sininsil? Yung kinakabit ng mga Ballrace?
Oo, walang ano eh, wala siyang pang-push, parang parang inano-ano niya lang pa paikot.
Ah, mano-mano. Oo, yun. Magiging honest tayo mga bok, dati nung wala pa tayong proper tools, ganun din tayo. Pero kahit ganun kami dati, minimake sure namin na lapat na. Pero kasi yung disadvantage pagka walang proper tools, kahit pakiramdam natin lapat na, pero pag ginamit ni customer, may chance talagang lumuwag. Kaya talagang nag-invest tayo sa mga proper tools mga bok. Yan si Sir, oh. Laki na ng ginagastos pero may alog pa rin yung Ballrace. Pakita ko sa inyo yung alog mga bok. Yan mga bok, naririnig niyo yung, ano, yung ingay. Dapat yan kasi wala tong awang. Dapat wala tong alog kahit konti. Dapat zero zero to. Lapat dapat to. Yung kay sir, ang laki. Oh. Hindi ko pa pinipers ang alog yan ha. Oh, relax lang yan. Yan. Mamaya dapat wala nang ganyan yan. Gagamitan natin ng Ballrace installer para yung railings sa, sa chassis ma-install ng maayos. Ma lumapat ng maayos. Yan yung Ballrace installer natin. Meron tayong pang Honda, yung itim, yung itong silver, pang Yamaha natin yan. Yan mga bok, gagamit tayo ng mga special spanner para dito sa mga special nut nung tipos. Ang kwento nga ni sir, wala daw ganito. Ginamitan lang daw siya. Sininsil sir, tama?
Hmm, mahabang screw na flat.
Okay, flat screw na mahaba, sininsil daw. So tayo, hindi na natin kailangan ng flat sinsil kasi meron naman tayong proper tools. Kaya ganito tayo mag-ball race mga bok, baklas, lahat. Kasi nga, gagamitan natin ng proper tools. Siyempre, sa mga ibang hindi nagbabaklas ng kaha, wala na tayong, kumbaga, labas na tayo sa ginagawa nila. Hindi na natin i... Kung ganun yung ginagawa nila, labas na tayo doon. Basta tayo, ito yung ginagawa natin. Yung iba kasi may, may nambabash pa sa atin, bakit daw ganito tayo. So, sa mga ano kasi, mekaniko, kanya-kanya lang ng ano, diskarte. So kami, ito yung diskarte namin. Kung kayo magpapagawa kayo dito, ganito yung mangyayari. Baklas lahat para magamit itong proper tools. Kasi pag hindi natin binaklas lahat, ayun yung mga kaha, hindi natin magagamit to. Kasi yung, paano natin magagamit to, eh, nakaharang yung mga fairings, di ba? Kaya baklas kami talaga maggawa ng ball race. Baklas fairings mga bok. Dali natin mga bok ng may proper tools.
Oh, maluluwagan natin to na hindi inaano, hindi pinupukpok, hindi sinisinsin. Na pwede naman talaga. Kaso, siyempre, depende sa diskarte ng mekaniko mapupunta nyo. Ah, maluwag pa sir. Eh. Hindi nila rin nasikipan ng maayos. And mga bok, naluwagan ko na. Ganun lang kadali pag may proper tools. Kahit hindi mo nasinsilin, maluluwagan mo. Kasi may proper tools siya. Ay mga bok, umikot na. Oh, di ba? Okay. Natatanggal ko na yung mga bok. Tanggalin ko lang yung tatlong special nut. Yung isa, naangat ko na. So, madali na yan mga bok. Natanggal na natin yung tipos. Tapos, chinek ko yung ball race niya. Original naman. Makikita nyo yan kasi pag original mga bok, yan, oh, meron niyang code. Ayan, oh, nakikita nyo? Ayan mga bok, oh. Ayun, yun, oh. Ito, ito sa ibabaw. Ayun, nakikita nyo yan. Yan yung code niyan. Ayun, oh. Yun, oh, yan. Pag original mga bok, may ganyan. So ngayon, gamitan natin ng Ballrace installer mga bok para malapat natin ng maayos. Yan, gamitan natin na ito. Nakakabit na natin yung Ballrace installer. Gamit, ito na yung proper na higpit. twenty-eight sukat mga bok. Yan mga bok. O, diba? Di na natin kailangan sinsilin, pukpukin. Pag may ganito kayo mga bok, napakadali na. Ayan.
Lambot na.
Malambot. Hindi talagang maluwag pa siya. Ito mo, nakita mo, ang dami ko ng ikot, oh. Kasi kung lapat to, hindi na to iikot.
Mm. Tigas na yun.
Matigas ga- dapat kagad yan. Dami pang ikot nangyari. Ayan, mga bok, oh. Ay, maluwag. Bumabaon pa eh. Ay, oh. Ang dami, ang laki pa ng binabaon niya, sir. Grabe, ang daming baon. Isa pa. Okay. Pinipihit ko na siya, pwersa. Ayaw nang pumihit. Ibig sabihin niya, lapat na yan mga bok. Pwede natin tanggalin yung balls installer natin. Makikita natin, ang laki pa ng binaon mga bok. So, kung sisikipan lang to ulit, hindi to, sinikipan lang yung mga nut dito, hindi na gaganito eh. May tendency lumawag ulit. Kasi hindi pa nakaupo yung mga railings.
Okay na.
Meanwhile,
Nalinis na natin yung mga railings ni sir. Yan, nilinis na rin natin yan. Chinek natin yan. Wala namang gap. Wala namang clearance. Nalapat naman nila yan. So, ito pa yung ibang parts. Nilinis na rin natin. Tapos yan mga bok, nilinis na rin natin. Yan, na-press na natin ang Ballrace installer yan. So ngayon, ibabalik na natin. Tapos ngayon, pinapalitan ni Joshua yung bearing sa gulong. Kasi upon checking ko, ang laki na ng ano, ang laki na ng alog. Kaya sinabay na rin ni sir. Balik na natin yung ano, mga parts ni sir. Nalagyan na natin ng grasa. Pati sa taas, nalagay ko na rin yung takip. Ito, inayos na natin yung orientation ng mga special nut tsaka special washer. Para mabalik na natin yung tipos mga bok. Yan, ibabalik na natin mga bok.
A few inches later.
Nabalik na natin yung ano, tipos tsaka yung manibela. Pero di pa natin napaproper ng higpit yan kasi inaantay natin yung gulong bago natin i-proper ng higpit mga bok. Nakabit na natin yung gulong, yung tipos, yung shock, tsaka caliper. Ngayon, hihigpitan na natin, gagamitan natin ng torque wrench. So meron kaming special na spanner na pinawelding natin kay Joshua. Meron siyang kapitan ng torque wrench. Ayan. Kaya itsura niya mga bok. Torque wrench mga bok para proper yung higpit. Higpitan natin. Higpitan na natin mga bok. Pag tumunog na to, proper na higpit niyan. Eh mga bok, higpit na. Tumunog na mga bok. Eh mga bok. Di ba? Pag tumunog na mga bok, ibig sabihin proper na higpit natin. So higpitan na natin yung pangalawa tsaka yung pangatlo. Importante kasi dyan yung una. Nakabit na natin, na proper na natin ang higpit lahat. Ngayon, padagan nga ako dun, ano, Glenn. Check natin yung ano mga bok. Proper na yan. Smooth na. Alright. Ang importante yung ano, yung alog mga bok. Wala na. Ayun. Kahit konti, wala nang alog yan. Okay, balik na natin yung fairing si sir para test drive natin.
The next day.
Nabuo na namin lahat. Test drive ko na, all goods na. Parang brand new na. Sir, tanong ko lang, tuwing kailan siya lumuluwag? Mga ilang araw? Isang araw lang, lumuwag na kagad.
Mga ano, oh, ganun, parang ganun. Hindi naman naman
Ayun, sir, di ba gagamitin mo to ngayon? Bukas balita mo ako kung lumuwag o hindi. Para at least, di ba?
Oo naman lalo.
Pero yan, sure bull yan. Balita mo kung anong nangyari.
Kahit isang linggo makalipas, sana hindi na lumuwag.
Hindi naluluwag yan, sir. Pero balita mo, chat mo ako kung anong mangyari. Nakabukas pala yung ano, auxiliary light.
Yung kabila. Yan sa babang kanin.
Sige nga. Ayun. Test drive mo, sir. Ah, okay na. Yan, mga bok. Di, di natin test drive, sir. Nagtiwala si sir sa atin. Pero yan, sir, all goods na yan. Hindi na luluwag basta-basta yan. Huwag ka lang malulubak ng one, one time, big time or wag naman sana, tumba, semplang, bangga. Yun ang mga kinakasira ng ball race. Sa mga gusto magpagawa, mga bok, message lang kayo. Motobok Garage Facebook page para ma-schedule natin yung mga papagawa nyo. Alright?